Daghana ng tubiga, mamoy.
So ma'am, good afternoon. Dinalaw ko po ngayon ang Soom. Then, yan nga po. Ano na dito ngayon. Tapos, sabi ni Bunel, napakarami na daw pong tubig. Ang kulang lang po pala ito. Yan. Dito. Daw, oh, kadaghan ng tubig. Pa, unsaon man ni pagkuanil.
Sobra kapin. Kapin na dupa, mamoy.
Daghan na dag tubig ni Kuya Dionisio. Ma'am, ang dami na pong tubig.
Malangay sila ani.
Naku po.
Daghana ng tubig og normal na ni dyan tubig inana. Mas mudaghan pa jud ni.
Wow.
Nakaabot man gawas katong gahi ko.
Oh. Ang dami na palang tubig. Daghan ng tubig, kuya, no?
Daghan.
Marami pong tubig, ibig sabihin daghan. Marami. So,
Sobra pa ni.
Sobra lagi. Di man kong tuog kuan katong usa o pagaliog dito. Pagaliog
gamay man si GC.
gamay man siya. Kilabot na na usa na kadupa oh.
Wow, biglang dumami ang tubig, ma'am. Sobra.
Ug wa pa ni dinhi kanini ah. Mutuo ko nga adi oy nanunga-tunga naman gud tubig.
Pero kuya, finishing na lang, di ba?
Oh, bilis na ubos ka nga eh.
So, ngayon at bukas, mahumanagid ni siya.
Bisag tunga man ang tubig ah.
So, meron kayong timba, kuya, di ba?
Nga, container.
Ah, sige.
Dali ra container.
Ah, maganda yan, kuya. Marami ang tubig dahil pag linisan nyo yan, diretso na lang. Para mahumanda yun. Okay. So, then last natin, no. Ugma ni, mahuman ni kuya.
Di mo murag ugma o siguro na eh.
So, kining mga, itong mga kuan, mga, ini kini siya, kuya ba?
Giapurahan ni niya. Tira finish to siya.
Finish. Oh.
Itambak ra ni ani ang uban.
Masa na lah.
Oh, di, yung uban itambak ana.
Oh, no.
Palalim.
Oh.
Tapos yung iba, pwede naman siguro niyan itambak din dito, no. Sir, dito na rin dumaan ang traktor, sir, oh.
Oh.
No.
Adi rin nagtraktor age?
Dire.
So, pwede natin nan itambak dito, oh. Yan, sir, no. Pwede na
Okay ra. Usa may plano ninyo, di na mo gamit dire?
pwede nila kunin do.
Di na ninyo gamiton nyo ta?
Pwede na siya kunin kung kisang gusto mo agi, itambak nila diyan.
Oh, lagi voluntary ba? Ingna og nay mo agi og kinsa kuno ganahan mo voluntary aron nindot tagdaan.
Voluntary.
Kariri amoy makawas kuan.
Oh.
Kanang taga-kahis ba?
Oh, ihatag na lang na Kuya Dionisio.
Naman jud voluntary nila, namay di mulapok man
Mulapok pa ni.
<laughs> Malapok po de.
eh, voluntaryohan jud ni nila.
Oo.
Arong nindot agdaan nila ba?
So, yan po, ma'am. Bukas pa daw po kasi dumami pala yung tubig.
Swerte naman pa talaga ng Soom na ito. Hello everyone, good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Nasa Soom pa ako ngayon. Hindi kasi inaabangan ko yung mga trabaho dito. At sama ko yung mga chikiting patrol. Then si Perry, hinatid lang ako dito. Kanina. Pumunta kami dito is 7 o'clock. May tinina lang si Perry. So ang kapalit si Bonel. Kasi si Bonel yung naghakot sa mga tanim. Sa, ano pangalan nito? Sa mga tanim na dapat itanim dito. So, ito na yung dwarf namin dito sa boundary ni Ma'am. Then ngayon, balik kami tapos na magmerienda. So ito na yung mga tinitanim. Ito yung bunga ng mga pangalan nito. Kamuting kahoy. Yun yung si dwarf. By 3 meters. Galing yung mga batang ito magtanim. Okay. Then dito, meron kasing linya dito sa ano.
Mo magway bunga ni ma'am.
Naoy, ibta oh. Sige.
Gamay bata pa man.
Naoy. Dong, nindot ang Toyota dong no, malambot. Sir, mataba ang lupa.
Nangutana mo kong nanay, unom na kuno ni kabuwan, aw unom ka.
Oh, na.
Oh, sir, oh, try sir.
Og dira ayo sayang og bunga.
Ibot. Na bitaw.
Na.
Oh.
Wa may liki lagi.
Tara to daghan oh dito.
Ah. Katong giinana ninyo dong na bunga dong.
Kere, tere.
Oh, tara sir oh.
Sayang nga na no. Di na maibot oy, way kagunitan.
We.
Lagi.
Oo, oh, tinuod jud di lagi.
Ibot lagi.
Di jud.
Ibara, ibara.
Di ko no. Oh.
Naloy kalambot niya.
Oh. Way sud. Way sud lagi.
Waray sud ana oh.
Na gagmay pa kaayo. Gagmay pa.
Unsa ni gusto nimong sud? Bryce kadak-as imong bukton?
Murag pa ah.
Oh, grabe tiguang na kay na oy.
Ha?
<laughs> Tiguang na.
Kahoy mo.
Kahoy na kana.
Mao gani kamuting kahoy.
Hindi kamuti lang muna.
Oh, kamuti ba na?
Kabilis nila. O yan. Kabilis nila magtrabaho. Bali banda sa side lang ang tataniman. Yung boundary kung saan. Kung matapos, kung pwede ma-harvest na itong ano na ito, kamuting kahoy is pwede na to siyang ipa-tortor. Pag dito ka banda dapit, kung makatira ka is para makita mo yung ano. Kung sa Pampanga pa is Mount Arayat. Tingnan ko. Asa to nang ganas dong?
Ah?
Wala mang ganas?
What?
Ganas means is yung kamote para itatanim. Then ito naka-close na. Ang banda sa ano ni Ma'am Luz. Meron din palang bahay doon sa dulo. Ayun. Meron pala. So ito yung right of way ng mga tao dito. Kaya malawak yung daanan nila. Kaya dito. Kanina ni Baban yung ano, saan yung pagitan. Si Bonel lagay doon.
Doon si nanay nagpa-traktor. Bali ang boundary mo na sa lupa yung pinaanuhan ko, tinatapatimnan ngayon. Dahil para malaman namin kung saan ang boundary, then taniman. Katapos saka na muna linisan. Okay. So dito takot akong dumaan dito. Ayun. Then aro. Wala din madala ang nangka dong. So bali lahat ng ano dito kamote. Taba yung lupa dito ah. Ang ganda. Gusto ko yung lupa dito. Maano siya, malambot. Tingnan ko muna yung kaibaban. Sinusukat namin sa lubid na maliit. Ang tawag dito is linsa daw, sabi ni Bunil. Linsa. Line. Ay. Ah. Dong, wa madala ning nangka dong? King nangka? Boundary ano? Basak man daw ni daani ban? Di ubos. Oh, daani po do. Uy. Sayang. Pero di bali. Makakain din ako. Tambok din niya yuta dong no? Mani butangan og mani.
Kaabot eh.
Di kaabot?
Siguro putol na tong pikas na dito ba?
Ha?
Dato.
Oh. Atras-atras siya man eh. Okay. Ayan na. So dito iba din ang may-ari dito sa kabila. Ito yung road going to school. Saan pa ba? Papuntang Ubay. Tapang ng ano. Baho sa kalabaw.
Maglakaw-lakaw, lakad-lakad muna ako dito sa tabi-tabi. <laughs> Ito yung sinusuot ko, nakalimutan ko yung payong. Hello, Ma'am Rachel! Kumusta po kayo, ma'am? God bless you. Thank you for your kindness. And ingat po kayo palagi, ma'am. Thank you for sa lahat-lahat po. Salamat po sa payong na maganda na binigay mo. Hello po at TV. To all the OFW sa iba't ibang bansa, hello sa inyo. Thank you for watching sa aking ads. Then, ito lang buhay ko. Lakaw dito sa Kalabungan. Maraming bago ano dito. Mga pangalan nito. Bagon-bagon. Yung mga ano ba? Bagon-bagon para siyang kamote. Ito din kasi dapat banda dito kay ano to. Kay mama, kay Manang din. Lawak. So yan ah. Balik-balik ko, no. <laughs> Planuhin muna namin saan ilagay yung ibang tanim, patanim. Kasi sa kabila meron din, rambutan din. Fruit tree.
Alauna. Alauna. Di kayo oy. Domingo, sige. Oh, ikaw.
Okay. Wow. So, pila, ilan lahat yung dwarf coconut?
70 lahat po, ma'am.
70 lahat.
Plus ano, 20 na prutas.
Okay.